Good news sa Lakers fans, Coach J J Redick kinumpirma na magbabalik na sina Rui Hachimura at LeBron James, at Jamal Murray babawian daw ang Lakers sa playoffs. Pero bago yan, matagumpay na naipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang laban kontra Denver Nuggets sa pangunguna nina Luka Doncic at Austin Reaves. Ang dalawa ay nagsanib puwersa upang makapagtala ng fifty-three combined points, kung saan si Luka ay nagpakitang gilas na may thirty-one points, nine rebounds at seven assists. Bukod sa panalo, dalawang record din ang naitala ni Luka Doncic sa history ng Lakers franchise. Una, siya na ang pinakabatang point guard sa kasaysayan ng Lakers na nagtala ng twenty points sa isang quarter. Pangalawa, siya rin ang naging pinakamabilis na manlalaro sa kasaysayan ng Lakers na umabot ng fifty plus three-pointers. Mula nang sumali si Luka sa koponan, siya na ang nangunguna sa halos lahat ng statistical categories kabilang ang points, rebounds, assists, steals, three points, field goals at plus-minus rating. Dagdag pa rito, hawak na rin niya ang record bilang Lakers guard na may pinakamaraming thirty-point game sa isang season mula pa noong twenty thirteen, kasunod ni Kobe Bryant. Bukod kay Luka at Reaves, malaki rin ang naiambag ng iba pang manlalaro tulad ni Dorian Finney-Smith na naghatid ng fourteen points habang sina Gabe Vincent at Dalton Knecht ay may tig twelve points. Samantala si Jared Vanderbilt ay may ten points at Goodwin na may eight points at naging mahalagang pader sa depensa, partikular na sa pagbantay kay Michael Porter Junior na hirap na hirap sa laro. Sa kabilang banda, pinuri naman ni Denver Nuggets head coach Michael Malone ang Lakers, pati na rin si Coach J J Redick. Ayon sa kanya, ibang-iba na ang Lakers ngayon kumpara sa nakaraang mga season. Mas lumakas nga daw talaga ang Lakers mapa-opensa man ito at depensa. Maging si Jamal Murray ay nagpahayag ng paghanga sa depensa ng Lakers at umaasang makaharap silang muli sa playoffs kapag parehong malulusog ang kanilang mga team. Dahil sa panalong ito, umangat ang record ng Lakers sa forty-three wins at twenty-five losses at nalampasan na nila ang Denver Nuggets upang makuha ang ikatlong pwesto sa Western Conference standings. Bukas, muling sasabak ang Lakers laban sa Milwaukee Bucks at inaasahang babawi sila mula sa kanilang nakaraang pagkatalo rito. Samantala, kanina nga ay nagkaroon ng light workout sina Rui Hachimura at LeBron James bago magsimula ang laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Denver Nuggets. Isa itong positibong senyales para sa koponan, lalo na't kinumpirma mismo ni Coach J J Redick na malapit nang bumalik ang dalawa sa kanilang lineup. Bagaman wala nang iniindang sakit sina Hachimura at James mula sa kanilang tinamong injury, minabuti ng coaching staff na huwag muna silang ipasok sa laro upang matiyak na magiging fully healthy sila pagbalik sa aksyon. Ayon sa ulat ni Shams Charania ng E S P N, malapit na ang kanilang pagbabalik, ngunit kinakailangan pa nilang magpahinga ng isang linggo bago tuluyang makalaro muli. Sa kasalukuyan, patuloy na nagsasanay ang dalawa upang mapanatili ang kanilang kondisyon at siguraduhin ang kanilang kahandaan sa pagbabalik sa court. Ang pinakamaagang petsa ng kanilang posibleng pagbabalik ay sa darating na March twenty-five sa magiging rematch ng Lakers kontra sa Orlando Magic.
Ang naturang laban ay magsisilbing panimula ng apat na sunod-sunod na road games ng koponan bago matapos ang buwan ng Marso. Ang pagbabalik nina LeBron James at Rui Hachimura ay isang malaking bagay para sa Lakers, lalo na sa pagtatapos ng regular season kung saan mahalaga ang bawat panalo upang mapanatili o mapabuti ang kanilang pwesto sa Western Conference standings. Ang kanilang presensya sa court ay magbibigay ng dagdag na kumpiyansa at lakas sa buong koponan sa nalalapit na playoffs.